Guys, shout out tayo dito sa Carmen Planas, no? Guys, sa mga hindi pa nagsusubscribe sa channel ko, no? Si Khobuntin Vlog. Yan, sa Facebook natin, Lan Khobuntin. So, nagpo-post din po ako ng mga content ko doon. So, mga short video. So, inaano ko po din doon, katulad sa YouTube channel ko, Khobuntin Vlog. Doon, pinopost ko rin po lahat ng mga videos natin. So, shoutout po lahat ng mga viewers natin, saka subscriber po natin. Yon, thank you very much. Yon, thank you very much ng marami sa inyo guys. Thank you, thank you guys ha. Ay, shout out.
O, pampalit ma'am, pampalit.
Doon sa akin, super clone, dalawa. May buyer pa ako parating.
Bawasan niyo pa. eight hundred presyo, bawasan pa.
<laughs>
Oh, boy, kaskas!
Oh.
May, may binulong si ma'am. Oh, bawas pa raw. Kukunin niya, dalawang kunin niya.
Ayaw, oh, ayaw pa din.
Oh. Nakakuha na ng sanang ano, Omega eh.
Oh. Oh.
six hundred na lang daw.
<laughs> Ah!
Ay, no!
Uy, yan ang sinasabi ko eh.
Hindi na. O, di ba? Sinasabi ko eh.
eight hundred, naging magkano?
Booking guy na talaga. O, di ba? isang libo, eight hundred, naging five hundred na lang.
Sabi ko na nga ba. Oh my God ah.
Ulit yung mga viewers. O, yun na.
one thousand, eight hundred, bumagsak sa five hundred oh.
O, deal na, deal na. Dalawa na nakuha ng Omega, tapos nakakuha ng discount ng ano, five hundred na lang, oh.
My God.
isang libo, five hundred na lang.
five hundred na lang.
Wag, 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 tingnan mo na, wag, huwag mo ibalik, huwag mo ibalik.
Ito na lang. Oh, nakita ko, wato. five hundred.
Oh, oh, one two pa lang, tingin five hundred, seven hundred na wala. <laughs> Iyan ang sinasabi ko.
Grabe. Naging five hundred no?
Alam ko magandang diskarte pala kay Boy Kaskas.
Oo nga.
Tatagalan mo muna.
Oo nga, tag. Ganun palang gagawin natin.
Isusuka rin.
<laughs>
Talagang isusuka nga talaga, ibibigay talaga niya, bagsak presyo.
Oo nga, oh.
Ayan talaga.
Oh, shout out sa mga viewers saka buyer ni Boy Kaskas dito, ah.
Ayan. Ah, shout out po. Apo. Talaga isipin, one two, naging five hundred na lang.
Naging five hundred.
Wow, napakaganda.
Grabe, seven hundred na nabawas, oh.
Panalong panalo. Huwag mo na sayangin yung discount mo na yun, ma'am. Panalo ka na niyan.
Grabe.
Hindi ka nalugi din sa...
Di, six na ang makina nito. Ano makina nito? Miyota?
Nag-iipon ng relo si ma'am, nag-iipon.
Ano daw?
Pwede niyo sa uli sa akin.
Nag-iipon ng relo. Oh.
Naiwan.
five hundred.
Buti na nakita mo.
My God, ah.
Paano mo na? Tatlong daan na lang. Ikaw na magpag...
Oh, shout out sa mga buyer natin dito.
Wala. Dalawang daan na lang, ma'am. Sige na, tirahin mo na yan.
Pakabit mo na lang yan, oh.
Papakabit mo lang.
Brand new yan.
singkwenta lang bayad dyan.
Ayan.
Bigyan mo twenty.
Magkano, magkano?
Ayaw pa, ma'am. one fifty na lang, ma'am. Sa'yo na lang yan.
Ayun oh. <laughs> Oh.
Oh, ayaw mo pa. one fifty, one two, one fifty na. Ba, ano ba to?
<laughs>
Ano ba nangyari kay Boy Kaskas?
Oh.
one thousand two hundred, naging one fifty na lang.
Yun oh.
Ano ba?
May mga nagagawa ng relo.
<laughs>
So, napaka-solid. Ikaw na lang bahala dyan, ma'am.
Oh, di ba? Oh, di ba?
Babalik mo lang yun, oh.
Huwag na.
Oh, one fifty na nga, sabi niya, oh.
Oh, yun oh.
May video tayo rito, oh.
<laughs> Oh, yun oh.
May video.
Oh.
Dalawang daan na lang.
Ah! Ayun na. Naging two hundred.
Ah, sige na, two hundred nga ito.
Grabe guys, oh.
Nakita ko sa dulo, guys.
Biro, biro mo yon.
Ganda. Solid. Bagsak presyo. Ipakabit mo lang, pabuksan, singkwenta lang yan.
Oh, di ba? Sulit ba, ma'am? Sulit.
singkwenta lang yan.
Sulit na sulit.
Pabuksan, ipakabit mo lang yung kamay mo.
Ah, pwede pala.
Oh. Yun, oh. Sulit, sir, sulit. Panalong panalo ka na dyan, ma'am.
Yan, hindi ka na logi dyan. Ganun pala kalupit si Boy Kaskas, no?
Oh.
Mamigay ng presyo.
Oo nga.
O, di ba?
<laughs> Oh, di ba?
One, two. Hindi kaya kung babae lang mga customer ko, bibigyan mo ng ganyang discount.
One, one to two hundred ang kinu binigay.
Oo. Isipin babae lang customer mo, ganyan ang presyo ang ibibigay mo.
Grabe, Tony Vlog. Oo nga, no?
Napakalupit pala nito, Boy Kaskas.
Utang ko, dalawang libo.
Oh.
Tony Vlog, pati si Boss Elmo natulala sa presyo. <laughs>
Saan ka pa? one thousand, one thousand two hundred, binigay ng dalawang daan.
Oh. Oh.
Isang libo na wala.
Oh, to. Oh, di ba?
Saan ka pa?
Grabe.
Ang kinaganda ng babae ang customer.
Iyon, tama. So, <laughs>
Hindi narinig ni Boy Kaskas sa mga pinag-usapan natin eh. Hindi na maririnig ni Boy Kaskas ang pinag-bibigay ng presyo.
wow, yan tayo dyan. <laughs> Pag maganda, pag maganda.
Talaga. Oy. Oy!
<laughs> Oh.
Kalabaw lang daw tumatanda. Kalabaw lang.
<laughs>
<laughs> Kala mo Boy Kaskas, kalabaw lang
Uh,
Basta hindi ka, basta hindi ka sabi si Dodong, tayo
matanda.
ah.
tayo lang masaya.
Ay.
Ah. <laughs>
Yun na lang sa mga update price tayo doon sa pinag... Yung bias mo magtanong po dito, mama, mamili po, magkamura.
Oh, shout out ma'am, shout out sa inyo. Sa itlog na pu mga itlog na pula, no? Hi, good morning. Ay, shout out po ma'am. Taga saan po kayo?
Pako.
Pa.
Pako lang ako.
Taga Paco. Yung mga itlog, no?
Ito singkwenta po, labing lima isang daan.
Yan.
Lima ba, kuya?
Opo, opo. Bili tayo itlog na pula, guys. Nakita ng mga viewers natin.
Ah, balot po. Apat ang singkwenta po dito.
Balot po pag may markup. Kasi po inaano
Murang-mura na po ito.
Yun, no? Bili tayo, ah.
singkwenta po, labing lima isang daan po, Penoy.
Walo.
Labindalawa.
Yun.
O, dagdag na yung
Oh, thank you.
apat, apat. Kakainin na lang po.
Sandaan, walo. Ilan po? Walo, tsaka apat, labindalawa. two hundred.
two hundred.
Yes, may dagdag na to.
Thank you.
Apat singkwenta, teng.
Thanks. Pwedeng padoble.
Oh, bigyan mo malaking plastic yan.
<laughs> Oh, shout out dyan sa mga nagtitinda ng itlog dito.
Kaya dagdag, Smith.
Ah, sir, morning dyan.
Oh, yan na kayo.
Yun. Thank you. Uy.
Ay, napakaraming biyaya ni Kuya.
<laughs> Ayun oh, thank you, thank you na marami. Thanks, thank po. Thank you po na marami. Shout out po sa inyo. Ah, shout out, sir.
Mga suki natin. Apat singkwenta, apat singkwenta, kuya.
Yun, sa mga suki natin dito guys, no, sa mga balot, penoy, saka itlog na pula.
Sana,
Punta na kayo dito sa Carmen Planas, no?
Kuya, ano po yan?
So, katulad sa mga balot na yan guys, oh.
Apat lang. Na lang po.
Ayan. Tatlong pila, piraso guys, no? fifty pesos lang. So, ito yung binili natin. May dagdag pa tayong apat, oh. So, thank you very much. Yan. Yes, yun, oh.
Yeah.
Uh, oh, yan, oh.
Oy, halina kayo rin, oh. Bili kayo, lalo na may mga grocery.
Oh, yan. Sa mga
Dito lang kayo umango, murang-mura, bagong-bago.
Oh, yun. Sa mga gusto mag-reseller, no?
Oo.
Kontakin nyo na lang sila, ma'am, dito. Kasi nandito naman yung mga, yung pinost natin na number, guys.
Taga Pampanga ka mo. Oo.
Yun.
Sayaw pa yan.
Oh, di ba? Dito na kayo, guys, sa mga balot, no? Tatlong piraso, oh. singkwenta. Sa Penoy.
Wala na, ubos na.
Wala na, paubos na. Tatlong piraso, guys, oh, singkwenta.
Araw-araw.
Saka dito sa Penoy. Yan, guys, oh. Luto na to, pitong piraso, no? Yan, no? Pitong piraso, singkwenta rin.
Wala na. Bago na yan. Ito na yung ano, wala na, ubos na.
Wala na, ubos na isa, no?
Ubos na, nakaapat na kami ng box.
Wow! Sana all! Sana lumago pa ng lumago.
Oy, mga suki!
Oh, di ba? Dito na lang kayo pumunta kay ma'am.
Dito na lang po kayo pumunta sa gusto mag-reseller.
Yes. Oh, sa gusto mag-reseller, no?
Opo. Meron pa pong bawas yan.
Dito na kayo. Yon.
Pag maramihan.
Pag maramihan, maraming ano, may bawas pa, no?
Oo, meron pa pong bawas yan.
Oh, yan. Guys, sa mga balot, pe, balot, saka penoy, no? singkwenta pesos lang, oh.
Bili na isang daan.
Sa balot, tatlong piraso, fifty na lang.
Pawista ko itlog na pula.
Yan, no? Saka sa mga itlog na pula, guys, punta na kayo dito. Legit, legit na legit to.
Bagong-bagong luto. Pang isang buwan.
Oh. Oh, di ba? Legit yan, ha?
Yan po. Ito na yan, kakainin na lang.
So, shout out, ma'am, sa mga viewers ninyo, no? Sa Facebook. Saka sa
Shout out sa mga taga Pampanga, kasama namin nag-iitlog.
yon, shout out dyan sa mga taga Pampanga. Oh, ma'am, thank you na marami, ha. May dagdag pa talaga, oh. <laughs> Thank you. Bye-bye. Ito muna ako.
Itlog na pula daw.
Balikan natin si Tony Vlog guys, kasi hindi dito siya. Nagba-vlog pa siya rito, no? So, nakabili tayo ng itlog na pula. May kasama pang penoy, oh. Tony Vlog, Tony Vlog.